Nanay mo.
Hindi nakapagpaalam. Nakabalik balik ulit. Hindi nakapagpaalam. Si Nanay.
Nalimutan na ako. Nasa nanay.
Hindi mangyayari yan, tita. Mauna na ho ang may pa ng balay.
Nakalimutan.
Nalimutan magpaalam.
Baba na.
Kaya ingat kayo.
Sa dami ng bitbit ko, <laughs> sabi ko baka layas na nga, bitbit ko para mahina.
Kaya nga sabi ng ate, nanay mo ba na?
Bye-bye po.
Sabi niya, bumaba na. <laughs> Nakalimutan.
Thank you po. Bye-bye.
Ako'y nag-aano kagad at may dadating na ulit.
Alis na kami ulit.
Maglalakad.
Sa Pasko na lang ulit.
Kanino tsinelas ko?
Chinelas na!